Hindi, game na. O, game. Tikman natin lahat ng flavor. Ano, paano mo man, paano mo malaman yung flavor nito, de? Paing hindi, wala tayong, wala yun, video-video lang yun.
Ah, ito.
Ang flavor niyan?
Ah, sunflower. Ayun ito.
Pakita mo yung puti. Ay, nalaman nila. Thank you, ah.
Mm. Lasang sunflower.
Ito, de. Mm. Ang taste.
Yeah. Announcement, guys. Another cheese cuts, another day.
Mahap. Um. Ito, itong violet.
Barbecue.
Hindi.
Q Barbie.
Parang pizza. No? No? Parang may touch.
Touch my touch.
<laughs> May sipon pa yan, ah. <laughs>
Announcement, guys. Another Doraemon, another day.
Mm. Mm.
Ano na? Naumay na ako.
<laughs> Last na.
Ayun na. Ayun na.
Kasi nung tikman ko na to, ito corn to, guys. Corn. Ito. Ano yan? Ay! Masarap yan. Taco.
Yeah. Malamang lasang pusit tong animal na to. <laughs>
<laughs> Gago. Magtaka ako lasang. Ay, kulay pa lang, oh. Pusit na pusit na.
Announcement, guys.
<laughs>
<laughs> Another pusit, another day.
Ay, tingnan mo, di, oh. Tingnan mo yung mukha natin.
Mm.
Oh.
Mm.
Shining siya, no?
Ah.
Mmm.
Lasang takoyaki.
Yung sauce. <laughs>
<laughs>
Wala nang takoyaki sauce din. <laughs> Tingnan mo yung balat natin, oh. Sabi natin sa kasalubong natin, ano, ganun din yung skin natin. Tingnan mo. Mm.
Hmm.
Diba? Mm.
Wala kasi tayong ligo, kaya oily yung mukha natin.
<laughs>
<laughs>
Gago. Hindi, pero mas masasarapan ka dito. <laughs> Bubuksan mo pa din.
Mm. Mm. Ano na, ayan.
Mm, mm. Ayoko ko ba? Hindi ko siya bet.
Hmm. Ayoko na.
Sarap naman siya.
Ayoko na. Tama na, Doraemon. Ayoko na.
Ito, lasang corn to.
Hmm.
Pampatanggal umay. <laughs> Chocolate. Ice cream yan, di. Ayan yung...
Ayoko na.
Ano ba yan?
Oh, pino. Oh. Mm. Pino. Oh.
<laughs> Motor. <laughs>
<coughs>
Ayan na, may, may COVID ka na. Buksan mo na, titikman natin.
Ayoko nga to. Matamis.
Hmm. Sigurado ka.
Matamis. Matamis. Matamis.
Masarap siya.
Matamis. Ano ba itong... Ayun, oh. Oh.
Dito sa ano, no, sa Japan, ang daling buksan lahat ng bagay.
Yeah.
Wow.
Yeah. Anong kwaw?
Okay.
Hmm.
Tusok de, tusok.
Ito. Hmm. Tignan mo. Parang mushroom.
Yeah. <laughs>
<laughs> Dark chocolate pala siya na may ice cream sa loob.
Ayoko na.
May sinago na.
<laughs>
Ito.
Ay! Ay! Mm. Ay!
Ayoko. Masarap.
Sobrang mapapanganga ka sa sarap. <laughs> Mapapanganga ka. Mapapanganga ka.
Ah.
Mm.
Ah.
Tikman mo na. Ang tagal naman eh. <laughs>
<laughs>
Dali na.
Ah.
<laughs> Masarap din. No? It melts.
Malamig.
<laughs> Mm.
Wala akong nalasahan. Malamig.
<laughs>
Guys, para kayong kumain ng yelo.
Hindi.
Tapos may aftertaste ng ice cream.
<laughs> Ang sarap. No? Nagme-melt siya.
Ayoko na, ayoko na.
Ang sarap niya. Hindi naman, tag-tatlo tayo. Tapos na.
Mm.
Nakaka-tonsillitis to. Ngayon na. Ayoko na niyan. Ay, talaga ako talaga hindi ako, hindi ako mahilig kumain ng kung ano-ano.
<laughs> Pero ito yung kanya.
Hmm. Kasi, rating mo sa Japan, bili ka lang ng bili kahit di mo naintindihan.
<laughs>
Sabi ko, sabi ko, packaging mo ka masarap, di kainin mo.
Mm.
Tapos pag hindi masarap, ah.
<laughs> Vlogger. Vlogger kami.
Oh. Oh, tingnan mo to. May naintindihan ka ba dyan? Oh, di ba? Wala, di ba?
<laughs>
Pero mukha siyang pizza na potato chips. Oh, di ba? Another day, another day. <laughs>
Di walang kwenta. <laughs>
Abay, anak ng tinapay.
Hindi ka pwede maging vlogger. Walang kwenta.
<laughs> Yan mo. Akala ko ba, akala ko madaling buksan ng mga <laughs> hindi mabuksan.
Malamang pizza yan. <laughs> Saan kasi hanapin mo yung tirhir? No. <laughs> Lagot ka sa mga hapon. Sarap kaya yan.
Sabi ko na nga ba eh, parang
<laughs>
parang Piattos lang to eh.
Masarap.
Ano yung Pringles na ano?
Na pizza flavor.
Na pizza flavor. Hmm. Pero hindi siya kasing alat.
Mm.
Ha?
Hap.
Ha? Masaya?
<laughs> Ang sarap.
Ha?
I-describe mo siya.
Yun na nga, yung parang Pringles na may pizza flavor.
Hindi eh.
Tapos parang kinulang sa lasa.
<laughs> May cheese siya.
Ano?
Ano? May cheese.
Malamang pizza eh.
Ah, heard ba?
Yeah.
<laughs>
Meron bang pizza walang cheese?
Oo.
Alam ko lahat may pizza, may cheese eh.
Hindi ah. Garden, garden, ano. Garden salad.
Oo. Di ba yun? Mozzarella cheese.
Wala ah.
Kaya, ayoko na.
Tsaka pepperoni. Oh. Walang cheese yun.
Pero ito ang gusto kong tikman. Ito. Mm. Ito. Ito.
<laughs> Paano ka papa yan?
Ito. Oh. Oh. Kita niyo yung pagbumukha na yan. Yan ang nag-imbento nito.
We?
Huhulaan mo lang kung paano mo lulutuin.
<laughs> Ayun sa likod.
Kasi, kahit saan ko pabalik-balik rin, wala nakasulat eh.
Siya yung may-ari ng ano, hotel.
Hindi ko maintindihan. <laughs>
<laughs>
Anak ng tinapay naman talaga.
Wala. Ay, wala.
Nakalagay lang dito. two hundred eighty-two kilocalorie.
Ano ba siya?
Eh, talaga mga hapon talaga.
I mean, ano siya?
Ano siya? Ewan ko. Ano mo nakasulat? Nakasulat lang. Pumi...
Ay, para siyang ano, karage.
Pumi... Pangalan niya, Pumiko.
<laughs> Putang ina, mga multuhin tayo.
Pumiko. Eh, Pakiko. <laughs> Pumiko.
<laughs> Gago.
Ang, masa, ang, ang masaklap pa rito sa Japan, hindi mo na nga maintindihan yung mga sulat nila. Pag nagtanong ka sa kanila, hindi nila maintindihan.
<laughs>
Hayop din talaga.
Kanina, ano yun? Where's the restroom?
Nung umorder kami ng mango shake.
<laughs> Binigay sa atin, ano?
Tap, hindi ko ma hindi maintindihan nung, nung ano, nung, nung waitress. Kasi sabi ko, mango.
<laughs>
Ganun. Umuo naman si tanga. Ah, ah, oh, yeah, yeah, yeah.
Hindi.
Hike, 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 hike. Ayan. Pagbigay sa amin, mangga pa rin. <laughs>
Sino kausap? Sino kausap mo? <laughs> Sino kinakausap mo, gago? Tayong dalawa lang makakapanood niyan.
Mm.
Ay, nako.
Di, baliw ka na.
Sabi nila matatalino daw mga Hapon. Ewan ko na lang.
Uy, ang bad mo.
Hmm.
Di, ang harsh mo.
Ay, meron pa isa. Ito. Ito guys.
Ay, gago nalaglag.
Ito yung favorite ni Mami Chris.
<laughs> Nawala dun sa seven eleven niya agad. Wala yun eh. Nung hinanap niya yung kahapon.
Diba? Ito yung tinatawag na brulee.
Favorite, favorite ni Mami Cruz. Favorite mo na nga rin eh.
Brulee. Cream brulee.
Creme brulee?
Creme brulee. O, diba? Parang siyang leche flan.
Hindi naman lang nakikita.
Huwag na, mainggit pa sila.
<laughs> Galing mo na.
Mainggit kaya. Ah.
<laughs>
Ah, sige. Ah, preview.
Naglalaban yung mukha natin, Deo. Tingnan mo yung katabaan ng mukha natin dalawa. Dapat po nag-video tayo ulit, payat na tayo, de.
Oh, announcement guys.
Sabi niya kanina, di daw siya nagugutom. <laughs> Ah, puro kain siya.
Another food, another day.
<laughs> Ah.
Pagbalik ko ng Japan,
Payat ka na?
dapat sixty-five kilos na lang ako.
Sige, ako fifty-five. Grabe ka naman, ten kilos sa'yo. Akin ano lang, six kilos lang. Tapos, kumakain tayo, alas dose na.
Yeah, ang kagandahan kasi sa Japan,
Mamaya may almusal pa tayo. <laughs> Masarap lahat ng pagkain.
mga tao nagagalit pag di mo hindi sila naintindihan. Tapos, kahit sino magagalit, di ba?
Hmm?
Nagtitip na yung matanda. one hundred yen ang binibenta niya kada order.
<laughs>
Eh, sukat ba naman bigyan mo siya ng sampung libong yen eh. Kahit sino mo makaka-high blood eh, matanda na yun.
Inamoy. <laughs> Eh, sino kaya yung nakarating na ano? Single trip lang pero may mga panty sa bag. <laughs>
Ha? Meron ka na?
Yung mga, yung maleta mo may mga panty bra. Tapos single entry ka lang. <laughs> Nakakaloka.
Ang galing talaga, de. Paano nila nalaman yun?
Na?
May mga brat panty ka.
Ay. Makikita kasi nila doon, nagsusulat ako.
Mm.
Parang nag-iisip ako kung paano anong susulat ko. Kumbaga suspicious yung galaw ko.
Eh, ba't ba ang tagal mo kasi talaga? Kahit kami, nagtaka kami nila, mami.
Matagal ako. Matagal ako sa pila.
Hindi ka matagal sa pila. Kung sino-sino kinakausap mo dun sa ano, sulatan.
Sobrang, sobrang tagal ko sa pila.
Sa sulatan!
Yeah. Okay.
Naggagaganon ka pa, oh, may pinipicturean ka.
Uh, guys, see you tomorrow. Bye.
Eh,